Hello! Kamusta kayo mga tropa? So ito, nagbabalik ako. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano kayo, kung paano tayo kikita sa pamamagitan ng pagpo-post sa mga groups. So dito, ang potential na pwede mo kitain is nakadepende kung ano yung pipiliin mo. So ang puhunan mo dito ay sipag. Okay? So wala, wala ditong referrals, wala ditong share, basta tuturuan kita. Okay? So kung gusto nyo pa na maggawa ko ng ibang video about dito sa mga legit na mga pagkakakitaan, mag-comment lang kayo. At pati na rin pala sa mga gusto magpa-shout out, mag-comment lang din kayo. And don't forget to like and subscribe to my channel. So tulungan tayo. Sa mga gusto magpa-subscribe, mag-subscribe kayo sa akin. Sabihin nyo lang sa comment na subscribe done. Okay? So ayun. Bale dito sa ituturo ko sa inyo is, yun nga, kagaya na sabi ko kanina, ang puhunan dito is sipag. Okay? Sipag at, sipag at tiyaga. Sorry. So yun, uh, punta na tayo. Ang pangalan ng website ay ClickBank. So sa mga hindi pa pamilyar dito, manood kayo dito at susu tawag dito, sorry sorry nawawala ako. Ah, sorry maingay. Tuturuan ko kayo kung paano kayo kikita at kung paano ang diskarte dito. Okay? So dito sa ClickBank, bale nakapag-register na ako dito. So madali lang naman mag-register dito. Okay? So punta lang, wait, lalag out ko lang tong account ko para naman makita niyo kung paano. Aha. So bale, bago-bago pa lang ako dito. Siguro nakailang try pa lang ako na i- i-alok kung ano yung pinagagawa nila. Okay? So kaila-, yung palang password dito kailangan may uppercase number, tapos yung parang iba't ibang sign din talaga. Pag nag, pag nakagawa ka dito, maglalagin ka. So meron ditong verify if you're not a robot. Of course, I'm not a robot. I'm not a robot. Okay. So medyo mabagal yung internet natin ngayon. Pagpasensyahan nyo na.
So, yun. Okay na yan. Madali lang, madali lang to. So, yun, may dumaan. Medyo nahihiya ako. So guys, kung meron palang mga wala pa, hindi pa pamilyar dito sa Match three sixty-five, ilalagay ko yung link ko para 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 tayong kumita. At para nga pala sa inyo, yung mga mag-subscribe sa akin at mag-click nung Match three sixty-five na link ko, yung kikitain ko doon, i-video ko, tapos hahati-hatiin natin, okay? Punta tayo sa dashboard. So madali lang talaga mag-register dito. So bali, hindi ko pa mahanap. Sorry. And um, subuk-, susubukan ko na ipakita na lang sa inyo kung paano yung diskarte at kung paano kayo kikita dito sa ClickBank. Okay? So, ito, punta tayo dito sa marketplace. Ayan. Ayan. So, dito, ang pinaka, pinakamabisa, hanapin nyo yung mga gustong gawin ng mga tao. Siyempre, mahilig sila sa pagpapasexy at pagpapamacho. So, hanapin nyo lang Belly Fix. Okay. Ayan. So, ipopromote nyo yung, yung product nila. Siyempre, marketing. Ayan. So, pipili ka dito kung saan yung mas malaki. So, mas, mas mag-focus kayo dito sa Eat, Sleep, Burn. Promote. Okay. Lalabas dyan yung, yung generate hot links. Yung link na yon yung sinasabi ko sa inyo. Okay. So, ayan. Ayan na yung link. Medyo mahaba. Kaya, i-copy natin. Tapos ngayon, punta tayo sa isa pang website. Alam kong yung iba pamilyar dito sa bitly dot com. Ayan. So, dito, paiksiin natin. Ayan nga, shorten. Oh. Okay. Paste. Shorten. So, ayan na yung link. Ito na. Copy nyo lang yan. Tapos ngayon, punta na tayo sa Facebook natin. So, ayan.
So, ano ba ang dapat nyong hanapin dito sa Facebook? So, hanapin nyo yung mga sa about sa fitness. Ayan o, oh, mga history ng search ko. Depende sa sipag nyo kung ilan ang hahanapin yung groups. Okay? So, ngayon, try natin itong wealth and <clears throat> health. Tingnan natin. Ah, yan. Oh. So, eto, gaya nito, two M, two million people like this. So, punta tayo dyan. Dito nyo ipopost ngayon yung link na pinaiksi natin. So, yan, nahanap, hinahanap ko. Ayan, no. Mga pinopromote nila. Ganyan-ganyan siya. So, ayun. Post. Dito tayo ngayon magpo-post, okay? So, sa mga masisipag, please. Kung masipag kayo. At syempre, paano nga ba papatok o maengganyo puntahan yung link ninyo? Hindi nyo naman yung basta-basta ilalagay na wala explanation, okay? Kumbaga, maglalagay kayo dyan ng mga matatamis na pananalita. Para, yung ba tipong convincing, okay? So, English, syempre. So, here. Okay. Okay. What I have here is a product that helps me a lot to reduce to reduce <clears throat> my, hindi ako magaling masyado sa English pero sinusubukan ko lang. <laughs> So depende sa inyo kung anong ilalagay ninyo dito para o pambobola. Sa mga magaling mambola, ayan, punta na kayo dito. Okay? So what I have here is a product that helps me a lot to reduce my fat, cholesterol, and even give me a body fit. Body fit. So what are you waiting for? Let's share this and let's have let's have a Beautiful and attracting body. Yan, di ba? So, medyo sipag lang talaga sa pagpo-post dito sa mga groups. Kung maghahanap kayo, dapat yung related doon sa pinopromote nyo, okay? So, ayan, eat, sleep, burn, okay? Marami sa ibang bansa, alam nyo naman na mahilig silang magpa, magpa-abs, magpa-sexy kasi yun yung nagmamatter sa kanila doon. Real talk yan, real talk. Okay, so ayan, post na natin. Ayan, okay. At doon pala sa mga hindi, hindi masipag, yung mga ah, wala yan, wala yan, mahirap kumita dyan. Paano ka ba kikita kung hindi mo susubukan, hindi ba? So, ayun lang guys, sa mga susunod ko pang video, marami pa akong pag-aaralan. If ever na humingi kayo ng proof of payment, sorry, wala pa akong proof of payment, pero nakita ko to sa YouTube, legit na legit to. So, ngayon ko lang kasi to ginawa. So, shinare ko lang sa inyo. Kumbaga, para hindi kayo mahuli, sabay-sabay tayong lalago dito. Okay? So, yun lang. Maraming salamat. Huwag niyong kakalimutan yung like button and subscribe. Okay?